Okay, magandang magandang uh, gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli na dito po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa ang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, uh, hindi na po natin patatagalin mga minamahal kong mga kababayan. Pasensya na po kayo kung medyo gabi na po tayo nakapag-vlog, ano? Dahil po sa marami po kasing tumawag sa akin ngayon. Ito ay tungkol po sa nagaganap po ngayon o nangyayari ngayon sa mga probinsya. Alam nyo, nakakabahala kasi uh, balitang balita po ngayon, ah, hindi lamang po sa isang probinsya, kundi sa buong Pilipinas. Yung nangyayari pong uh, kung saan eh, nababalita po sa mga T V, sa radyo, lumalabas sa, napopost po sa Facebook, sa TikTok, na mayroong mga kabataan na dinudukot. At uh, kung di ako nagkakamali, hindi lang daw kabataan ang dinudukot. At halo-halo po ang nagiging uh, opinion o halo-halo po ang uh, nagiging uh, kumbaga usapan o nagiging usapin tungkol dito. Yung iba, uh, meron tayong naririnig na kahaka na uh, yung laman loob daw, yung yung puso, yung yung atay, yung mata, na pwedeng pakinabangan ng mga doktor para doon sa kanilang mga pasyente. Uh, yun ang kinukuha. At meron naman din nagsasabi, ewan ko lang kung naniniwala kayo dito ah, na nangyayari po daw talaga to kapag lalong-lalo na kapag may mga gusali daw o malalaking building daw na tinatayo. So kaya daw ganun. At meron namang iba, baka daw uh, kaya ganito dahil may mga tulay na uh, tinatayo at yung dugo ng tao, yun yung uh, ginagawang sakripisyo para doon sa posting, uh, para maging matibay daw. So yan po yung nagiging haka-haka. Pero ayon po sa investigasyon ng ating mga kaibigan, lalong-lalo na sa N I C A, no? At tayo ay may mga kaibigan dyan sa N I C A. Uh, meron din akong mga, siyempre kamag-anak. Lahat naman tayo may kamag-anak na sundalo, may kamag-anak na pulis. So tinatawagan ko lalo ng mga pinsan ko. So isa lang po yung lumabas sa kanilang pag-iimbestiga, no? So merong isang Sindikato na ginagawa ito ngayon, ha, lalong-lalo na papalapit na yung eleksyon, para po maibaling yung kaisipan ng ating mga kababayan sa issue na to. Yung tungkol sa pagkawala ng mga kabataan na dinudukot di umano. So, ang hindi alam ng lahat, ito po nakarating po sa akin at ito kaya nga po ko gabi na nakapag-vlog dahil sa dami po hindi ko namalayan na hapon na pala. So talagang kasi nakakabahala eh. Mga kabataan ang involved dito, pwedeng anak mo, pwedeng anak ko, o pwedeng uh, kahit sino ay maaaring madukot, no, ng mga hinihilalang mga kidnapper ng mga bata. Para po sa akin, ano, uh, kasi in- inal- inanalyze kong mabuti, base na rin doon sa mga nakausap ko at base na rin sa kanilang mga nakikita. May mga politikong nasa likod nito, no? May mga politikong nasa likod nito para po maibaling sa usapin na ito yung dapat sana ay yung usapin ay maibaling sa kanila, no? Kumbaga sinasadya ito para malihis, malihis, mawala, mawala sa isipan ng mga kababayan natin yung totoong issue at nangyayari dito sa ating bansa. Lalong-lalo na ngayon, papalapit na po ang eleksyon. Lumabas po sa, kasi natatakot silang magsalita, so tinawagan ko rin yung ibang kaibigan natin, mga vlogger. Uh, sabi nila, humingi din ako ng punto sa kanila, humingi din ako ng opinion, sa tingin nyo ano ba to? So sabi ng kaibigan nating vlogger na para sa kanya mukhang sinadya. Sinadya to para, ayun, ayun na nga, uh, para maibaling sa, sa isyong ito yung usapin tungkol sa dito kay Sara Duterte na isang daang porsyento ay talaga mai-impeach. Kaya nga ginagamit yung iglesia ni Manalo na Diablo para pagkasunduin na lang, no? Ginagamit pa yung uh, National Peace Rally di umano ng ng iglesia ni ano ni Manalo na Diablo, no? So ginagamit pa nila to para lang, di ba? Para lang hindi siya ma-impeach. Alam na natin galawan nila. Ngayon dahil hindi naman yan tumalab, hindi naman yan ano. So ang nangyayari ngayon, sinasadya nila to at alam ko ito rin ang gagamitin nila na issue para po sirain ang ating mahal na Pangulo. Kaya ko po to sinabi dito dahil may plano po silang hindi maganda.
Kasi sa nangyayaring ito, sasabihin na naman nila, o tignan nyo, si Marcos na ang Pangulo, si Marcos na ang ano, tingnan nyo, laganap na yung ganitong mga krimen. Dati wala namang ganito nung panahon ni uh, Rodrigo Roa Duterte. Tignan nyo, di ba? Alam naman natin eh. Alam natin ang galawan ng ating mga kalaban. Alam natin na lahat na lang na nangyayari, halos lahat na lang ng mga uh, krimen na nangyayari, eh, gusto nilang, gusto nila agad na i-connect sa ating mahal na Pangulo para masira nga naman yung administrasyong Marcos. Alam naman natin, alam natin yan, excuse me po, mga minamahal ko mga kababayan. So ngayon, lumabas po sa pag-iimbestiga na ang may kagagawa nito ay walang iba kundi ang ating mga kalaban. Alam na natin kung sino-sino sino ang mga kalaban natin. Lagi naman natin binabanggit dito yan eh. Ah, lagi naman natin binabanggit dito yan kung sino yung mga kalaban natin dito. No? Sino ba ang mahigpit na kalaban ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior? So, sinasadya nila ito, gagawa sila ng ibang mga kaguluhan, gagawa sila ng ibang mga issue para maibaling doon yung usapin. Nang sa ganon, yung issue na yon, palalawakin, ha? Ipapakalat, o kumbaga, kumbaga lalagyan ng kulay, gagawa ng iba't ibang mga issue na ang dulo nito, ha? Ang dulo nito ay mapupunta na naman sa ating mahal na Pangulo na kung saan gagamitin nila ito para sirain ang ating minamahal at ginagalang na Pangulong Ferdinand Marcos Junior So, ito yung nagiging galawan. Hindi alam ng lahat to. Ayaw sabihin ito ng iba dahil natatakot sila. Kaya nga salamat na lang doon sa mga kababayan natin at lalong-lalo na sa mga kasamahan natin na natatakot silang magsalita dahil daw baka ganito, eh, ganun sila, ganito, ganito, ganyan, makakasuhan sila. Eto, mga minamahal ko mga kababayan, napakabigat po ito. No? Alam nyo naman, basta para sa bayan, tayo po ay maglilingkod. Wala tayong sisinuhin, wala tayong aatrasan. Basta para sa bayan, magsasalita po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador. Alang-alang po sa kaligtasan o kapakanan ng ating mga kababayan. Halos lahat po ng mga sensitibo na usapin, dito po tinatanggap natin lahat. Yung hindi kayang ibulgar ng ibang mga komentarista, yung mga natatakot na kasuhan, yung natatakot na makulong, natatakot na natatakot ipapatay, ayaw nila. Kaya ito po ang nagiging takbuhan nila. Itong ating programang Reaksyon Mo, Birada Ko. So sa madaling salita po, didirektahin ko na po kayo. Kung ano man ang lalabas ngayon ng mga isyu, kaguluhan, at iba pa, isang daang porsyento po na ang may kagagawan niyan ay walang iba kundi ang ating mga mahihigpit na kalaban. Wala nang iba.
Isang daang porsyento po, walang ibang makakagawa niyan. Walang ibang gagawa niyan at walang ibang may kapasidad na gumawa niyan kundi yung ating mga kalaban. Para lamang po maibaling yung ibang, maibaling yung issue sa usapin na ito at malimutan sila ng ating mga kababayan. Pero sa totoo lang, eto pa, gusto kong sabihin sa inyo. Kaya nangyayari ito dahil habang papalapit po ng papalapit ang, ang tinatawag natin na eleksyon, ilang ano na lang, ilang buwan na lang, Mayo, di ba? Kung di ako nagkakamali. Ilang buwan na lang. So, ang mangyayari dito, mga minamahal ko mga kababayan, sa nakikita ko lang, ah, sinasadya nila ito para gamitin sa kanilang pagpapapogi. Di ba? Pagpapapogi. Siyempre, gagawa sila ng mga issue, tapos sas-, pupunta sila sa isang lugar, magsasalita, sasabihin, o tignan ninyo, malaki ang pagkakaiba nung panahon ng, ng, ng demonyong dating uh, administrasyon. Di ba? O, sa administrasyon ngayon na sinasabi nilang bangag daw ang ating minamahal at ginagalang na Pangulong Ferdinand Marcos Junior Di ba? Ginagamit nila to. Gagamitin talaga nila to para maging mapo, para ma, maging pogi sila, maging mabuti sila, maging maganda sila sa uh, mata ng ating mga kababayan. Lalong-lalo na eleksyon ngayon. At sigurado ko hindi lamang yan. Ha? May mga darating pa habang papalapit ng papalapit ang eleksyon, mga minamahal ko mga kababayan. Gumagawa na po ng hakbang yung ating mga kalaban. Yung iba pa nga dyan eh, sa totoo lang. Kumukontak na ng mga taong masisiguro nilang kaya nilang bayaran, na kayang ibenta yung mga prinsipyo sa pamamagitan ng pera para iboto lamang itong mga tulonggis na to. Balita ko po, bawat bawat uh, probinsya, tila itong si Bato de la Rosa at itong si Bong Go, ah, eh, namamahagi na ng uh, milyon-milyon, daan-daang milyon kada municipal. Hmm, namamahagi na sila na kung saan para ipakalat, para ibang bayad sa ating mga kababayan, no? So talagang expected na naman natin yan eh, na talagang pera talaga ang ang gagamitin ng ating mga kalaban. Pera talaga. Gagamitin talaga nila yung pera para, siyempre alam ng ating mga kalaban na pagdating ng eleksyon, pag marami kang pera, kahit pangit ka, kahit di ka karapat dapat, panalo ka, basta may pera ka. Kaya nga, di ba? Kaya nga sinisiguro, sinisiguro ng ating mga kalaban na di ba, umikot sa buong bansa para lamang, alam mo na, uh, kumontak ng mga taong mauutusan nila na magiging ano nila, na magbayad sa mga kababayan natin. Expected na natin yan. Pero, pasalamat na lang tayo. Dahil kung hinayaan ng ating mahal na Pangulo na itong si Sara Duterte ay makapagnakaw na makapagnakaw na makapagnakaw ng bilyon-bilyon, trilyon-trilyon, siguradong mas magiging maimpluwensya sila sa halalang ito dahil mas marami silang perang pwede nilang ipuhunan. Kaya nga ayaw ni Sarang umalis. Ayaw ni Sarang bumaba kahit pinapaalis na siya ng taong bayan sa kanyang upuan bilang pangalawang pangulo ng ating bansa dahil habang nandiyan siya, nakaka, kahit papaano nakakapag ano pa siya, nakakapagnakaw pa siya. Sa totoo lang, talagang todo pagnanakaw, todo pagnanakaw pa rin ang ginagawa ni Sara Duterte sa ngayon para lamang matustusan niya o matulungan niya yung kanyang mga kaalyado na alam niyang tutulong sa kanya sa pag ito ay nanalo. Katulad ni Bato de la Rosa, ni Bong Go, na alam naman natin na mga asot tuta, ha? Mga asot tuta ng mga Duterte. So, talagang mahigpit na, talagang grabe na, tumitindi na yung labanan ngayon. Kanya-kanya silang diskarte, kanya-kanya silang paninira sa ating mahal na Pangulo. Pero, tulad ng sinabi ko, sinasabi ko na sa inyo, plano nilang siraan ang ating mahal na Pangulo nang sa ganon ay masira din yung ating mga kaalyado, yung mga kakampi ng ating mahal na Pangulo. Pero isa lang ang masasabi ko. Kung ano man ang nangyayari ngayon, maging mapagmasid po tayo. Dahil alam naman natin na talaga, talagang yung kalaban natin na kung saan eh, gustong magkaroon ng kapangyarihan at manatili na may kapangyarihan, eh gusto kasi nilang huwag mabuwag yung kanilang triad na kung saan eh matagal nang namamayagpag dito sa ating bansa. At balita ko nga, yung mga Chinese na mapipera, isa sa gustong tumulong sa mga Duterte. At itong mga Chinese na to na mapipera, ito po lahat ay involved sa iba't ibang mga illegal uh, illegal activities. O itong mga Chinese na to, ito yung mga Chino na kung saan eh, inalagaan ni Duterte, sinuportahan ni Duterte, protektado ng mga Duterte, na kung saan may mga illegal na ginagawa dito sa ating bansa. So, grabe. O isa pa dyan, yung mga kakampi nila sa sindikato ng droga. Talagang gagamitin nila, gagamitin nila at Lalong-lalo na mga minamahal ko mga kababayan. Kaya nga tingnan nyo, yung isang reliyon dyan, talagang binayaran ng bilyon-bilyon. Eh, mongoloid yung leader eh. Kunyari, ano pa sila? Kunyari, ganito yun na. Pero ang totoo, meron niyang, meron niyang nangyayari diyang usapin na sila lang nakakaalam. Hindi naman nila paparinig dyan sa buong ano eh. Ang ginagawa lang naman ng mga membro na nandiyan dyan, yung Iglesia ni Manalo na Diablo, sumunod lang na sumunod sa kanilang amo kung anong gusto. Kahit nga sabi, tumalon kayo lahat sa ilog, tatalon lahat sa ilog yan. Tumalon kayo lahat sa impyerno, tatalon lahat yan. Kasi fraternity yung pinasukan nila, hindi talaga yan reliyon. Nakita nyo naman, ang gagaspang ng ugali. Basta Iglesia ni Manalo, ang gagaspang ng mga ugali ng mga yan, mayayabang. Makikita nyo naman sa kilos eh. Hindi na dapat na ano, maraming nakakaalam niyan. Pag, pag sinabing Iglesia ni Manalo, mayayabang yan mga yan. At walang pag-ibig yan sa kapwa nila. Isa yan sa wala sa kanila, yung pag-ibig, pagpapatawad, at iba pa. Kasi nga, malademonyo nga, diablo nga at mongoloid yung kanilang leader. Okay sana kung ang leader nila ay si Ka Angelo. Uh, Angelo ba yung bunsong kapatid niya nitong ni Eduardo Manalo? Yun, naniniwala po ako, taas noo ako na magsasabi na napakabait, napaka, napaka makadiyos talaga ng, uh, ng taong to, na kapatid ni Eduardo Manalo, na pinakulong niya lang. Ha? Pinakulong niya lang dahil ayaw nga niyang masingitan siya. Ayaw niyang maagawan siya ng pwesto, ayaw niyang, di ba? Pero ganun pa man, lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan. Kaya Ka Angelo, uh, kung nasan ka man ngayon, uh, ingat, ingat, ingat lang. At uh, tutulungan ka rin ng Diyos, kapatid. At uh, pasensya ka na. Ako, ma- mataas ang paggalang ko sa'yo. At uh, respeto. At alam niyo mga kababayan, hindi ko tinitignan eh. Kahit pa ikaw ay mahirap o ano, basta nakita kong okay ka, good. Wala ko, kahit pa general ka, kahit pa colonel ka, kahit pa mat, ikaw pa yung pinakamayaman sa buong mundo. Kung hindi naman maganda ugali mo, kung walang yakat sira ulo ka, babanatan kita sa programang ito. Dahil hindi, hindi tayo dito yung porkit mayaman, porkit matibay, porkit hindi tayo katulad ng ibang vlogger dyan. Na kapag alam nilang maimpluwensya, dun sila. Kahit mali na yung ginagawa, dun sila. 'Di ba? So, ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, bumalik tayo sa ating punto, sa ating pinag-uusapan. Yung mga nangyayari po ngayon, isang daang porsyento, yan po ay kagagawan ng ating mga kalaban. At kung ano pa man ang mangyayari sa mga probinsya-probinsya, ganito ganyan, yan po ay pakana ng ating mga kalaban para isisi sa ating mahal na Pangulo yung mga nagaganap na yan. Para sabihin na inutil, pulpol ang ating mahal na Pangulo, na walang nagagawa ang ating mahal. Balita ako nga eh, sinasadya ng mga Duterte na nagpakalat ng mga adik na kunyari ay nahuli na ganito, na ganyan, 'di ba? Para lang sabihin na dumami yung adik sa buong Pilipinas dahil pulpol at walang silbi ang ating mahal na Pangulo. Pero Lahat po yan ay puro drama para lamang po masira ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kaya sa mga kababayan natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa inyong patuloy na pagsubaybay, pagsuporta sa inyong lingkod Epifaniolabrador. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.